Hello mga kasari! Good morning sa inyong lahat! It's Friday today at maulan na umaga. Malamig ang panahon dito sa amin kasi madilim sa labas at hindi tumitigil ang ulan. At welcome back sa aking channel, Tindahan ni Ening. Ang topic natin for today is about sa pagbaba ng aking presyo ng asukal at ng mantika. Before, kasi ang aking 1/4 na asukal is 24 pesos. Pero ngayon, bumaba na siya ng 22 pesos. Kasi before, ang bili ko ng isang kilo ng asukal ay 80 pesos. So, kailangan ko talagang ibenta siya ng 24 pesos para medyo may tubo rin tayo. Pero ngayon, bumaba na ng 62 pesos ang isang kilo. So, bumaba rin ako ng 2 piso. Ang bentahan ko na lang ngayon ay 22 pesos. Kasi kung susumahin natin, 62 divide 4, ang puhunan lang ng isang 1/4 ay 15.50. So, binibenta ko siya ngayon ng 22 pesos. Meron tayong 6.50 sa isang 1/4. O, di ba? Medyo malaki-laki na rin yan. So, sa isang kilo, mayroon tayong 26 pesos na tubo sa ating asukal. So, okay lang yun mga kasari at para hindi tayo iwanan ng ating mga customer kasi dito sa amin kapitbahay, ang 1/4 ng kanyang asukal ay ano lang, 20 pesos. So, mas mataas pa rin ako ng 2 piso. Ay, kaya lang kasi pag siya ay namili is per sack, kaya pwede siya mapababa. So, ako naman, per kilo lang ang aking binibili kasi hindi naman ako wholesaler. At kung bibili ako ng isang sako, magtatambay lang din ang pera ko kasi matagal maubos. So, pag bumibili na lang ako ngayon ay per kilo, 5 kilos, mga ganun lang ang aking binibili sa aking asukal mga kasari. Kaya okay lang na ibenta natin siya ng 22 para mayroon naman tayong kita kahit paano sa ating asukal. At mabili naman dito sa akin ang asukal, lalo na yung tig 5 pesos. At sa tig 5 pesos, medyo malaki-laki ang ating tinutubo. Doon lang ako mga kasari bumabawi, kaya nagsisipag na lang akong mag-repack. So ngayon, kung hindi uli tumaas ang presyo ng asukal, i-maintain ko siya sa 22 pesos. Hindi naman ako iniiwan ng aking <laughs> mga customer kasi dito naman sila palagi nabili ng aking asukal dahil minsan nag-uutang din, kaya sa 2 piso na lamang ko, okay lang naman sa kanila. At alam naman nila na hindi ako bumibili ng per sako ng asukal. So ngayon, ang pag-usapan naman natin mga kasari ay about sa aking mantika. Kasi dati, ang bentahan ko ng mantika ay 35 per bote. Yung, alam nyo yung bote ng senior na Tanduay, yun yung aking sukatan sa isang bote ng mantika. So dati, 35 siya. Pero ngayon, binabaan ko na siya ng 33. Bumaba ako ng 2 piso. Kasi ang bili ko ng isang container ay 970, yung Aristocrat na mantika. Yun kasi ang gusto ko kasi wala siyang sebo. Hindi talaga natutulog yung ganyang mantika. Parang, alam nyo yung vegetable oil. Kasi nakalagay naman talaga doon sa container ay vegetable oil. Pero siguro hindi siya first class na vegetable oil. Pero maganda, malinaw. So yun ang binibili ko. Ang bili ko is 970. So ngayon, talagang pinagtiyagaan ko na isukatin yung ano natin, yung ating mantika ng per bote.
Kaya per
Nawala na tayo. <laughs> May bumili lang. Nasaan na ba tayo? Doon sa ano, doon sa per bote na sinukat ko talaga kung ilang galon. Kasi ang, 'di ba yung galon ng mga vanilla, yung white na galon, yung galon ng may toyo yata din yan, ay yung laman niyan is 10 bote. So ngayon, sinukat ko kung ilang galon yung isang container at 4 na galon at isang lapad ang laman ng ano ng isang container na mantika. So kung ikwentahin natin siya is 41. 41 na bote. I-times natin sa 33. So ang kinalabasan guys is 1,353 ang isang container kung ibenta natin siya na per bote, per lapad. So i-minus natin ang 970. Mayroon tayong 383 sa isang container. Tubo natin yon. So ngayon, dahil nagre-repack din tayo ng tig 5 piso at 10 piso, mayroon tayong dagdag na tubo doon. So hindi lang 383 ang ating tubo sa isang container na mantika mga kasari. Kaya okay lang na nagbaba tayo ng 2 piso. 33 ang aking per lapad. So kung bumili sila ng kalahating lapad, meron pa rin tayong dagdag yata na 50 centavos kasi 33 Diba? 16.50. So, ang aking kalahati dito is 17. So, diba? Meron pa rin tayong dagdag na tubo at kung mag-repack tayo ng 5 piso at 10 piso, may dagdag pa rin kasi sa isang lapad magiging ano siya, magiging 45 ang isang lapad kung i-repack natin siya sa 5 or 10 pesos. So hindi na ako nag-ano doon, hindi na ako nakulangan sa tubo ko na ganun kalaki sa isang container na mantika. So okay lang na magbaba tayo. Pero sa kapitbahay ko, mas mura pa sa kanila. Pero iwan ko lang ngayon mga kasari dahil <laughs> mahal ang bayad sa permit kung mag-ano sila, magtaas din sila ng kanilang paninda para makabawi sa ano, sa presyo. Kasi mahigit 3,000 yung aming babayaran ngayon sa permit namin. Kasi hindi naman, wala naman yatang BIR, mayor's permit lang. Kaya lang, siyempre mas mahal ang abogado. Kasi di ba magpa-notaryo pa tayo niyan, 500 yung abogado, 500 yung fire. Fire ha, abogado at fire pa lang, 1K na. So ang iba pa, may DTI pa, may sanitary, basta marami pang babayaran, may police clearance. So mahigit 3,000. Ang sabi ko nga, sana naman kasi yung aking mga kapitbahay is mag-meeting-meeting kami na magparehas lang yung aming presyuhan, walang magpababa. Para naman fair, di ba, mga kasari? Ganun sana. Ewan ko lang kung matuloy ang ganyang plano. At ito, may i-share ako sa inyo na balita. Magtitinda na ako ng alak at sigarilyo. Kasi 'di ba, palagi kong binabanggit sa aking mga vlog na hindi ako nagtitinda ng alak at sigarilyo kasi ayaw ko. Dahil yun nga sa utang at saka 'di ba, parang sa aking religion. Pero ngayon, <laughs> magano na talaga ako mga kasari, magtinda kasi babawiin ko yung aking pinambayad sa aking permit. Kasi kung ito lang yung aking tinda, di ba maliit lang ang kitaan sa mga chichirya, sa mga dilata, maliit lang. Parang hindi ka makabawi. At balik ulit tayo mga kasari. <laughs> Ganyan talaga pag nagbibideo tayo, may bumibili. Doon na tayo sa aking sinabi na magbebenta na ako ng alak at sigarilyo. Kasi gusto ko guys makabawi sa aking binayad na sa permit. Kaya magbebenta na lang ako ulit ng sigarilyo at alak. Dati kasi, kaya ako nag-stop magbenta niyan kasi nga sa utang. Ang dami pa kasi hindi nakapagbayad sa akin sa alak at saka sigarilyo. Pero ngayon, ano ko na lang na walang utang sa liquor at sa sigarilyo. Yun na lang talaga ang gagawin ko. Yun na lang ang gagawin ko. Wala na lang utang para makapagbenta. Bahala na kung mabili o hindi. Basta hindi ako magpapautang kasi malaki ang puhunan ng alak at sigarilyo mga kasari. So, nag-decide talaga ako na magbenta na ako ngayon para naman makabawi tayo.
At yun lang ang aking latest na <laughs> yaw-yaw ngayong umaga, mga kasari. Ngayong malamig ang umaga, parang ang sarap magkape kasi pag binuksan ko yung gate namin, kasi naka-plastic ngayon yan, pag binuksan ko parang pumapasok talaga yung hangin, ang lamig sa katawan. Kaya ang sarap magkape. So hanggang dito na lang, mga kasari, ang aking share sa inyo ngayong umaga, araw ng Biyernes. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman magustuhan ninyo ang aking mga video. Pwede po kayong mag-subscribe, mag-like, mag-comment at mag-share ng aking mga video. At hanggang dito na lang, guys. Huwag tayong makalimot magdasal, umaga man at gabi, para tayo ay palaging gabayan ng ating Panginoon. God bless us all, mga kasari, mga katendera, katendero, mga kaibigan ko dyan, kung saan man kayo ngayon. Magandang umaga at malamig na umaga. Bye-bye, guys. Thank you for watching.